Napapagod ka na ba? Parang araw-araw ka na lang may bitbit na mabigat. Problema sa pamilya, pressure sa trabaho, o ang bigat ng puso mo dahil sa mga sugat ng kahapon. Kung pagod ka na, may paanyaya si Jesus para sa'yo. Lumapit ka sa akin. Sa Ebanghelyo ngayong araw, July seventeen, twenty twenty-five, mula sa Matthew eleven twenty-eight to thirty, Thursday of the fifteenth week in Ordinary Time. Ito marahil ang isa sa pinakamatamis na imbitasyon ni Jesus. Come to me. Hindi niya sinabing, ayusin mo muna ang sarili mo o magpakabait ka muna. Ang sabi niya, lumapit ka. Pagod ka man, problemado, maraming dalang bigat sa puso, welcome ka sa Kanya. Bakit? Sapagkat siya mismo ang nagpapasa ng ating bigat. Ang kanyang pamatok ay magaan at ang kanyang puso ay maamo at mapagpakumbaba. Ang tunay na kapahingahan na hindi lang physical rest, ito ay kapayapaan ng kalooban. Kapahingahang alam mong hindi ka nag-iisa sa laban mo. Napapansin mo ba na kahit nagpapahinga ka, pagod ka pa rin? Baka kasi hindi lang katawan ang pagod, kundi kaluluwa. And only Jesus can give that kind of rest. Kaya tanungin natin ang sarili, kanino ba talaga ako lumalapit kapag pagod na ako? Sa gadgets? Sa bisyo? Sa ibang taong hindi rin naman kayang buhatin ang bigat ko? Mga kapatid, kung pagod ka na, huwag kang mahiya. Si Jesus mismo ang nagsabing, lumapit ka sa akin. At sa paglapit natin, mararanasan natin hindi lang pahinga, kundi pagpapagaling. Ako si Brother Rai. Be a digital diciple. Share Christ with every click. God bless.